Dumayo naman tayo dito sa Barangay Mamala, Sariaya, Quezon. At bisitahin natin itong bagong-bagong Kape Rosa. Tara, samahan niyo ako.
Hello! <laughs> Hello po. <laughs> Okay po. <laughs> Yes. <laughs>
Sir, doon po kayo sa taas mamaya para mas maganda yung view sa taas.
Kaya tayo
Apo. Ay.
Ma'am, change. Thank you, Nene.
Tara tayo, mag-order na tayo.
Ang sarap ng kanila. Ah, ganyan ba kayong nachos kalaki?
Order tayong kape.
Ganito ang tanaw. Pagpapalubog na ang araw. At pag dumilim na, ay tanaw na ang mga ilaw mula sa bayan ng Pagbilao, Lucena, Sariaya. Ganda, no?
Kala ko sweet potato. Potato pa daw talaga.
Ah, may order po tayo.
Lang.
Table to po eh. Nakalista.
Kaya ba?
Table to po.
Ay, ate, dito daw kayo. Pipicture kayo sa baba.
Ay, sa kutsara po. Okay na.
Ano meron dyan?
Diba?
Ito yung bagong kalye nga na pinag-Baguio.
Kasi nung dumaan tayo, walang ganito na.
Wala pa. So, di ba? O, pak.
Pababa sir.
Oh, dito tayo.
Ah, may signage na pala.
Oo, oh, sa taniman lahat. Maganda kasi dumadaan ka sa dumadaan ka
Yan, cabbage din sir ata.
Yan, cabbage.
sa taniman.
Kamot, cabbage na.
Ano? Maganda kasi gumaga, dumadaan ka sa taniman.
Yung carrots ba dito, ma'am, nag-harvest na?
Opo. Ay, hindi pa sir.
Yung carrots yung mga yan, di ba?
Opo, hindi po. Nandun po sa baba pa.
Oh,
Ang gusto ko carrots.
hindi mo na makikita yung okra. Ay, di pumunta tayo dito pag mayroong tubo na.
Oo nga. Na magandang tingnan.
Ulit. Ano, Jo, Joji, na balik ulit tayo.
Oo.
Pag mayroon ng mga, mga ganun-ganun na.
Madaming bisita.